Ah. Wow! Chocolate! Reese's chocolate, be.
All right. Reese's Pieces.
Reese's Peanut Butter Cups.
Oh, peanut butter cup.
Daming basura. Ano to? Oy! Citronella candle, be.
All right.
Okay. Huh. Uy, ito pa. Meron pa. Mm. What you got there? You see something? Ha?
Yeah,
Oh, ano yun? Basag.
what's that?
Uy. Basag. Ano yan?
Mm-hmm.
What's that? Oh, bowl. Basag. Oh, ito hindi. Okay.
Okay.
Lalagyan ng ulam. Ah, hindi. Ano to ah? Kainan ng aso.
Oh, dog bowl.
Dog bowl. Gami gamitin natin yan para sa pusa. Hmm. Punong-puno man, oy. May Sprite. Wala. Let's see, right here.
Okay.
Aray ko, ano ba yun? Oh, ano to? Wow! Uy! <laughs> Christmas socks. Ang galing! <laughs> May pa-Christmas socks mga ka-subscribers, oh. Oh. Okay. Oh, lay na. Ano na sa loob ba? Basura. May nakabox pa dito. May, may black bag. Daming basura, punong-puno. Hindi ko makita ang sa ilalim. Ano ba to? Gatas. Daming gatas, oh. Kasi, gatas lang ba to?
Yeah. Yeah.
Milk, yeah. Always milk. Ayoko ng milk. Baka, mag, baka magtai tayo niyan.
Mm.
Amoy beer. Dito, dito banda. Mm. May corona. Coronavirus. <laughs> Wala naman ata. Oh, yung beer mo.
Uh, finish.
Puro basura.
Loose.
Okay, let's go.
Huh.
May konti tayong nakuha. Diyan, wala. Walang naligaw.
Uh, all boxes.
Okay, let's go. Okay. Basura. What's this? Ba? May pasalamin. Hmm. Si Ziploc. May medyas. Tissue. Ziploc, ziploc. Oh. Okay. Tayong box. Yung mga ziploc. Kailangan natin yan. Hmm. Hindi nilagay sa dumpster. Basag. Ang tissue. Tissue. Ito. Sira. May ganito oh. Salamin. Uy. Charger. Another Ziploc. Okay. Be, I found something, be. I found something. <laughs> Ziploc. Ito ay box. Puro boxes. Puro din siya box.
Unlimited box. Let's go. Wow, wow. Nasa baba. <laughs> Nagkalat na. Ano to? May nagdumpster na ata. What's this? Christmas flowers. Okay. Mm. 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 Aray ko. Mm. Ayan. Para sa Christmas. Tapos na ang Pasko. <laughs> Ang dami oh. Ito pa. Ayan. Alright. Kunin natin yun. Yung peanut butter. Dito. May nag-dumpster na. Mayroon pang soup. twenty twenty-six pa oh. Tagal pa expiration date. twenty twenty-six. May black bag dito. Basura. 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 Box. Yun lang. Ito lang yung nakakalat. Alright, somebody check dumpster here already. This twenty twenty-four. Expired. Wala man yung laman.
Oh,
Yeah. Wala man laman, wala. Okay, come on, let's go.
Puno ang dumpster, oh. Wow. Uy. Nasa taas. Nasa taas ang biyaya. <laughs> Mahuhulog man siya. Ah. Ano ba to? Hmm. Matatapon. Ah. Tapon na nga. Hmm. Ito. Uy. Nahulog na. Ah, ano ba ito? Mga, ah, mga laruan. Okay. Hmm. Ayan. Mga toys. Kuha. Ayun. Ayun. Laruan siya. Mm. <laughs> Isang box ng laruan. May candle pa, oh. Mm, nag-celebrate ng birthday. Meron pa dito. Ito yung beer candle, oh. Candle.
Didn't it?
Yeah. May sabon. Okay. The soap smell good. Labas muna natin. Mm, may sabon di, oh.
Come on.
Yeah, smell good. Meron pa dito. Plates. Ah. Mm.
Ayan, maghalukay ka. Ano to? Wala. Hmm.
There's something right there on that ice cream thing.
This one, yeah.
What is that?
Oh, yeah, they look like toys, I think.
Toys?
I don't know.
Slime, yep.
Slime.
Scented slime.
Mm. Box, ang daming box. Unlimited box. About here. Just trash. Box. Dito. Box lang din. Okay, let's go. May nakuha pa ata yung asawa ko. Let's go. The ants.
I'm looking at you. <laughs> I ain't got none on you. Got none on you, do you?
No.
Yeah.
No.
Huh?
Yeah, let's go. So, eto mga ka-subscribers, yung ating mga naipon. Umpisahan natin dito. Naipakita ko na to sa live on YouTube. Ayan po. Candle. Tapos, Christmas socks. At ito nga po ay kainan ng aso. May chocolate ito pero dinala na ng asawa ko sa trabaho niya. At dito naman, mga ziploc, uh, tissue, at meron ditong salamin. Salamin, salamin. Ipakita ang aking kagandahan. Ito, salamin yan.
And ito naman, mga flowers. Pero ito po ay plastic. Parang yung kaibigan mo. <laughs> Christmas yan, oh. Kita nyo may design. Plastic na kaibigan. So, magagamit natin yan. Pang-display ba? Mm. Isang box. two, four, six, eight, ten, twelve, twenty-four. Ang bilis mo naman magbilang, Mabeth. At ito, kasama din po ito, canned foods. And this one, mga laruan. Assorted toys. Meron ding candle. Yung nilalagay ba sa cake? O, blow mo yan. Ilang taon ka na? Meron ditong three, two. O kaya twenty-three. O meron din five. thirty-five. fifty-two. O ikaw bahala. <laughs> Assorted toys. Pang parcel, syempre. May panghuli din ng daga. At ito pa po. Ayan, oh. Mga laruan. Yan yung mga naipon ko. Idagdag na lang natin to, to sa parcel. Lang mga kasubscriber ang ating mga naipon sa ilang gabi na ating pasilip-silip sa dumpster. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Don't forget to subscribe. Salamat!